Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good afternoon and welcome sa aking uh, munting channel. At dito nga ay uh, ang buong akala nito nga si Tanggol at ng kanyang mga tropa ay dito na nga sila mabubulok sa bilangguan na kung saan nga sila dinala ng kanyang tatay Rigor, at wala kang kaalam-alam itong si uh, Tanggol na gumagawa pala ng paraan itong ang si uh, Mang Berting at si Ramon para sila ay makalaya. At dito nga ay tinawagan ni Ramon ito ngang si uh, General upang uh, tulungan nga na makalabas at makalaya itong si Tanggol at ang kanyang mga tropa, dahil nga itong si Tanggol ay nalaman na nitong uh, si Ramon na siya nga ang nawawala niyang anak at hindi nga itong si David ang kanyang tunay na anak. At dito nga ay kinausap nila ang attorney at meron nga silang dala-dala nga attorney at pangpiyansa nga para dito kaya Tanggol at sa kanyang mga kasamahan. At laki nga tuwa nga nitong si Tanggol na sila daw ay makakalaya na at mabubuhay ng muli ng malaya. At walang kaalam-alam din itong si Rigor na meron palang mga taong nasa likod nga nitong si uh, Tanggol na siyang tumutulong sa kanya ngayon. At aalamin naman itong si uh, Rigor kung sino nga ang taong tumutulong sa kanya at ano kaya ang gagawin nitong si Rigor once na malaman niya kung sino ang taong nasa likod at tumutulong nga dito kay Tanggol, at wala siyang kaalam-alam na ito nga pala ay ang uh, tunay na ama nitong ang si uh, Tanggol ang kanyang tumutulong, dahil siya at alam naman ni uh, Rigor sa kanyang sarili mulat simulat simula pa na hindi naman niya talaga tunay na anak ito ngang si Tanggol, kung kaya't gano'n na lamang kainit ang kanyang dugo dito dahil nga ito ay anak sa labas ni Aling Marites na kung saan ay uh, ang kanyang tunay na ama ay ito ngang si Ramon. At dito naman ay uh, muli na kayang makakalaya itong uh, si Tanggol at ang kanyang tropa. At ano kaya ang mga gagawin pa nitong si Tanggol once na makalabas na nga siya at makalaya na siya dito sa uh, kulungan na kung saan nga ay dinala siya ng kanyang tatay. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. And uh, thank you so much po and God bless and bye-bye!